Manaygon mi.
Ha? Ko'y kahog dong.
Mukanta lang mi dire. Jingle bell, jingle bell. Tag singko nay.
<laughs>
Singko. Jingle bell, jingle bell. Yes, nanay.
Oh.
Nay, na may pinaskuhan.
Ha? Hay man.
<laughs>
Dong, di noon ko kakita dong.
Oh, dugay na ka dili ka kita. Asa man
Pobre kay mi dong oy. Apit di mi kakaon dong. Kal.
kami gamay nimong eh, hinabang pod.
Aga ay sakan salamat.
<laughs> Oo, oo, oo.
Salamat dong. Thank you.
Oo. Kape, gatas, unsa pay lain?
Oh, sabon. Kana.
Sabon, no? Importante, bahala ko bugas, basta na sabon.
Oh, kana. Ah, depende.
Ade pod pwede, no?
Dili ay.
Di magsilbi magsiglaba niya wala po'y bugas, no?
Way kaon.
Oo.
Patay.
<laughs>
Patay kang bata ka.
Hello guys, ah, balikan natin si nanay. Nandyan sa itaas, so lalakarin lang namin. Iiwan lang namin yung sasakyan namin dito. So may dala kaming bigas. Ayo. Ayo.
Hmm.
Mayroong tao. Ma
Man.
Mayong hapon.
Oh.
Manaygon mi.
Na, wa ko'y kahog dong.
Mukanta lang mi dire.
Wa ko'y kahog dong.
Ha?
Wa wa ko'y kahog.
Wala kay kahulog.
Wala, wala man ko'y kwarta rin.
Mukanta lang mi.
Oh, na, nara. Aga, salamat.
Pwede ra mukanta.
Oo, pwede.
Tao sa
Magawa ko kahog.
Nagunsa day ka diha?
Ay naghigda-higda.
Naghigda-higda.
Oh.
Nya ikaw ra usa dire.
Oh.
Mao ba? Nya mo kanta na me.
Oh. Daghang salamat ha. At
Ay ito.
Ikaw tong anak niya, no?
Oh.
So yung anak ni nanay. Sino ko'y pangalan gani no?
Junjun.
Mm. Nay, mo kanta na me.
oo. Daghan diay mo?
Uh, jingle bell, jingle bell. Tag singko, nay.
<laughs>
Singko. Jingle bell, jingle bell. Yes, nanay.
Oh.
Ay, si nanay. Nakahiga lang.
Oh.
Natulog ka nga, udto naman.
Ah, nagkuan ako lawas dong oy.
Ha?
Nagkuan ako lawas.
Kami to si Rene Ose, katong niari diri sa una.
Katong kuan?
Katong naghatag og bugas sa una ba?
Ah, katong unsay ngalan to?
Vlogger.
Oh, vlog.
Katong vlogger ka niari sa una.
Ah, vlogger?
Oh. Vlogger, dili blader.
Vlogger?
Oh, yan si nanay. Oh. Nakahiga lang. So yung, yung anak ni nanay, ito yung pangalan gani nimo?
Junjun.
Si Junjun. Siya lang po kasama ni nanay dito. Napuntahan na natin sila noon dito. Yan si nanay, akala ni nanay mga rolling tayo. So, yan, nakahiga lang. At saka, John, uh, bumalik kami ngayon. Naghatid kami ng pamasko. Naghatod ka ng pinaskuhan.
Ah.
Ha? Nay!
Salamat.
Nay!
Ha?
Na may pinaskuhan!
Hay man.
<laughs> Na, dire!
Ay salamat.
Barog sa diha! Unsa rin trabaho po nimo karon?
Ah, nag kuan ay nag kuan mi sa yuta nag-ugmad.
Nag unsa man nag patag?
Patag. Hmm.
Bakit ang dami mong mga
Ah, sa kinautan eh, kanang lamok ba nya. Katol man kay kuan.
ang dami mong ano, kaya parang pasaw ng garas ba?
Hmm. Oh.
No?
Ay,
Oo.
Kanang kinautan ba nya katol mo yang lamok gud.
Mm. Si nanay eh. Unsa makaya ra? Napiang day ka?
napiang ko dong oy.
Mm. Si nanay dita. Dito sa Kaguyong uh, Bourbon, no?
Bourbon, oh. Di ba?
Yan po guys, sila lang, sila lang dalawa dito, yung anak niya na binata, at si nanay, yung anak niya nag-alaga kay nanay. Mayroon ditong mga dalawang anak siguro nandoon sa ibang lugar. So napuntahan na to natin dito.
Oo.
Yan si nanay, oh. Ano to, ah, mga, matagal na to siyang ganito na ah, hindi na mak makakita ba.
Hmm.
Mm. Napiang ka?
Napiang lagi ko dong.
Ana.
Wala na gipahilot?
Way manghilot, mga batay namang manghilot ay.
Katong
Nagamatay na?
Mga matay naman.
katong kuan akong igaga manghilot nito.
Mm.
Matay naman.
No.
So pwede na siya pa pariyog na mag, ma, makahilot ba?
Mm.
Mm.
Anarang-arang naman na, ana.
Ah, okay okay na.
Oh, oh.
Napiang siya, nahulog sa duyan, nahulog ni sira sira.
Oh, pag ambak na naog na sa duyan na na anak siya ba?
Mm. Mm. Mm.
Nasarasay.
Nay Dita, kumusta naman ka?
Ah. Aw, mao lang gyapon.
Kumusta ang Pasko natin?
Aw, may man.
Ha?
May man.
Ano po yung handa ninyo sa Pasko?
Aw, ada.
Panang kuan mi nang palit og slice bread niya. Katong Eden cheese palaman nya Coke.
Mm. Sa Pasko?
Oh.
Mm. Ko?
Kinsa man ay kauban nimo dong?
Oh, si Bro Tata gihapon.
Aw, imong kauban gyapon.
Mm. So, uh, slice bread ra inyong handa sa Pasko?
Oh, slice bread niya Eden cheese nya Coke.
Uh. Mm.
Nya asa man mo ron dong?
So, naninduaw mi sa imuha
Ay, salamat.
kanang bigyan ka namin ng pamasko.
Yeah, salamat.
Ha? <laughs> Ha?
May noon eh. Ma, daghang salamat.
Oo. Naa pa mo, mayroon pa kayong bigas ngayon?
Ay, kamay na lang.
Ha?
Nama.
Naa pa?
Kamay na lang.
Pero konti na lang.
Oo.
So kayo lang dalawa dito, matagal maubos yung ilang kilo, no?
Oo.
Oo. So, pangulam.
Pangkape.
Ah, pangkape. Wala, wala na kayong kape.
Wala na.
Oh, ah, ano pa, ano pa? Ano pa?
Unsa pa man dong John?
Mao ra kape ra may imong kada buntag.
Pangkape tuwing umaga, ganon.
Mm.
Ah, pangulam din.
Kape man gyud ang pangayat pangitaon kada buntag.
Kape gid ang pangitaon.
Mm.
Oo. Sige, yan po, ah, ibigay mo yung bigas natin, bro. Mayroon tayong bigas.
Ang page niya. Hindi page niya.
Salamat.
Yan, ah, mayroon tayong bigas, ha. Mm. Yan, ah, ilagay mo dyan. Sa gilid mo na.
Mm.
Mm. Yan. Yan, nay, nay.
Ha?
Nay, bugas, ah, twenty-five kilos.
Salamat.
Ha?
Daghang salamat.
Oo. Yan, si nanay po, si nanay Dita po, eh, hindi na po makakita. At nag-alaga niya yung si Junjun, yung anak niya. Ah, pang ano? Para pang ulam, pang ibili mo ng kape, ha?
Oo.
Bilhan mo siya ng kape. Nay!
Ha?
Palitan kag kape.
Oh.
Ha?
Oh.
Oh, kape lang ang ano niya, hini-, hiniling niya kape. Mayroong uh, one, two thousand, two thousand six hundred. Ha?
Oh, salamat.
two thousand six hundred, ibi, bumili kayo ng uh, pangulam, o palit kog sudan, tapos bili din kayo ng kape, ha?
Oo. Oo. Kape, oo.
Para kay nanay.
Oo.
Nay!
Ato na mo?
Oh, na natay, natay kas para ipalit og kape og mga sudan.
Oh, salamat.
Merry Christmas.
Merry Christmas and a Happy New Year.
Oo.
Salamat kayo sa inyong pag-abot ug sa grasya nga inyong gida.
Da daghang salamat, Lord.
Mm.
Og sa Ginoo.
Lord, daghang kay salamat, Lord.
Oo.
Salamat kayo inyong duha ta dat alse.
Oo. Oo. Walay sapayan, no? Uh, pasalamat ta pirmi sa Ginoo. Inya Pasko karon, so nakadaga nakadawat kita pinaskuhan.
Oo nga. Oo.
Ya, may New Year pa.
Mm. Ha?
Ah, wala na.
May New Year pa.
Hapit hapit ng New Year. Oo.
Daghang salamat. Gracias, Lord. Daghang salamat, Lord.
Mm.
Grasya ang gihatag ninyo kanamo.
Merry Christmas
Merry Christmas and Happy New Year.
and Happy New Oo. Yan ha, ah, mayroon na kayong twenty-five kilos na bigas at mayroong uh, two thousand six hundred na cash. Maraming salamat sa ating sponsor, si Ma'am Che, Che Gerardo sa Texas, U S A. Maraming salamat po sa inyo. Sila si Nanay po ang binigyan natin.
Maraming maraming salamat po.
Oo. Si Nanay, ah, kape talagang hinihiling niya. Kape, pero mayroon siyang uh, kape tuwing uh, umaga. So, Nay, palitan ka ni John John og kape ha.
Ah. Oh.
Ang palit eh, kape ha.
Oo.
Huwag ka ng kamay. Huwag ka lang siguruan yung sudan para na ipares.
Oo, oo, oo.
Ha? Oo. Sige, wala di kay trabaho karon.
Naman.
Oo. Niuli ra ka dire.
Oo, niadto niya ako sa kanon.
Ah. Sa dili pa ka moadto sa trabaho, pakanon nimo siya.
Mm.
So ang trabaho ni John John, ano po yung nag nagbungkal o construction.
Nag-ukman sa oh.
Nagbungkal kayo ng lupa ngayon para para patagin na ganun.
Oo.
Uh-huh. Sige nay, bye-bye na nay.
Bye-bye.
Adto sa ami.
Oh. Balik-balik.
Oo.